Good morning! Dahil market day today, ay samahan nyo kami ni K2 mamalengke. Ganito ang gawain namin tuwing Huwebes at Sunday. Namamalengke kami ng mga gulay para sa paninda. Usually, alas 3 ng madaling araw ako namamalengke. Pero dahil napuyat ako kagabi, ay inumaga na ako ng gising. Minsan kasi medyo natatakot rin ako magbiyahe mag-isa. Kasi liblib rin dito sa amin. Minsan naisip ko baka may makita akong mumu sa daan o kaya naman may sumalubong sa aking buhay na tao. Okay lang sana kung pogi o kaya yung macho. Pero kung tsaka tapos masama yung plano, uy, scary. Charis. Alam naman natin sa panahon ngayon, di ba? Anyways, usually kapag ako namamalengke, inuuna ko talaga yung talong. Dahil talong is life sa mga customer ko. Yun yung madalas nilang hanapin, yung talong. Ewan ko ba kung bakit. Kapag tanghali na kasi, nagmamahalan na yung mga talong. Kapag mura kasi, yung mga tindera nag-aagawan sila para ibenta rin. Syempre, negosyo, papatungan na rin nila yun. Ang sinunod ko namang bilhin ay ang mga rekado. Ramdam kita mi. 40 na ngayon ang 1/4 nitong sibuyas. Ganto talaga nagsisigintuan ang mga bilihin ng mga rekado at gulay kapag papasok ang December. Samantalang dati, 15 lang ang 1/4 nito. Sa tuwing namamalengke ako, ang kinakatamaran ko talaga yung pagpipili nitong mga sibuyas. Pinipili ko kasi yung matitigas at yung tatagal pa yung buhay. Syempre, yung kayang-kaya pa sa tagdodos. Nakakakonsensya kasi magbenta ng maliit pero mahal. Kung negosyante ka, ramdam mo ko. Pero syempre, wala naman tayong magagawa kung talagang mataas siya. No choice tayo, 'di ba? Lalo kung kailangan. Ngayon naman, palipat-lipat ako dyan. Tinatanong ko kasi yung presyo ng bawat gulay at kung saan mas mura, doon ako bibili. Si Kato nga pala yung nagbibideo sa akin ng mga oras na yan. Kaya pagpasensyahan nyo na kung medyo malikot. Nagmahal na rin ang saba na to. Dati 10 pesos lang ang kilo niya pero ngayon 20 pesos na per kilo. Pero kahit ganun, nakakapag-discount ako sa kanila kasi suki na nila ako. Habang namamalengke ako, biglang nawala si K2. Kinabahan naman ako, nandun lang pala siya. Nag-i-emote siguro, iniisip kung paano magmumura yung mga bilihin. Nakakita daw pala siya ng mga isda. Kaya ayun, nahook na naman ang atensyon niya. Ipakita ko na rin sa inyo yung kaunting view na maganda dito sa may gulayan. Malapit kasi ito sa fishport kaya nasa gilid ng dagat. Ayan na nga rin yung mga mamamalengke galing sa kabilang isla. Kung nagtataka kayo kung bakit si Kato yung kasama ko, siya kasi yung mas mabilis pagising, mawala lang ko sa higaan, nagigising na siya agad. Kaya no choice ako, isasama ko na lang kasi iiyak. Pagkatapos, dito naman ako napunta sa mga kalabasa. Ito naman medyo mura to ngayon kasi dati 35 ang kilo nito pero ngayon 25 lang. Natawaran ko pa ng 22 per kilo. Habang namimili ako, nagpabili naman si Kato ng taho. Nagmamadali na ako ng mga oras na yan kasi sobrang init na. Kaya iniwan ko muna siya, sabi ko sumunod na lang siya kasi bibili ako ng itlog. Itong itlog naman ay looking forward na rin sa pagmamahal. Dati kasi may tagli 5 piso pa nito pero ngayon 7 pesos na yung pinaka lowest price. At nung balikan ko nga si K2, umiiyak. Yun pala, hindi ko nasabihan yung nagtitinda ng taho na sago lang yung ibigay kay K2. May allergy kasi to si K2 sa soya. Namamantal siya kapag kumakain siya ng soya.
Bumalik ako ulit sa pamimili. Ito naman kangkong na to ay 15 pesos lang. Well, dati 10 pesos lang to pero ngayon 15 pesos na. Tignan nyo naman, halos lahat na ng gulay ngayon ay nagsisimahalan. Ako na lang yung hindi minamahal. Charis! Kung mahirap ka ay alam mo tong pagkain na to. Yan ay ang suso. Alam nyo ba na masarap yan gataan kasama yung kulay puti na ubod? Ang sarap! Pero kulang kasi yung budget ko kaya hindi muna ako bibili ng ulam ngayon. Habang bumibili nga ako, si ate chika ng chika, tinatanong kung Amerikano daw ba yung anak ko. Sabi ko naman hindi, namana niya lang talaga yung kagandahan ko. Charis! Pero hindi agad naniwala si ate, kaya ayun, napachika na rin ako. Lahat ng tao dito kapag nakikita si K2, inietchos ang buhay ko. Dollar face daw yung anak ko, kaya siguro daw madami akong dollar. Kaya naman madam yung tawag nila sa akin dito. Hindi nila alam yung madam, madami pala akong utang. Well, every after kong bumili, dinadala ko dito sa gilid yung mga binibili ko. On the spot, oo, on the spot yan kasi lagi akong nakakalimot ng mga binibili ko. Kagaya nitong kalabasa, buti na lang naalala ko. Ayan tuloy, tinawanan ako ni ate. Pagkatapos, ito naman mga kalamansi ang tinira ko. Tingnan nyo naman kung gaano ka-fresh yung kalamansi, nagkikintapan sa pagka-green. Dito naman, pinipili ko yung medium size. Yung pwedeng-pwede sa pang piso. Medyo mura to ngayon kaya kayang-kaya sa tagpipiso. 55 pesos naman yung per kilo nito ngayon. Pero syempre, mas mura yung dati kasi dati 30 pesos lang. After ng kalamansi, papunta naman kami ngayon sa tindahan ng mantika. At pagdating namin dito, nakita na naman nila si K2. Kaya ayun, kinakausap nila si K2 in English. Kaya sinabihan ko sila na wag nang pahirapan ang sarili nila kasi Bicol lang naman si K2. English lang yung mukha. Kaya ayun, nagtawanan sila. Alam nyo ba nang dahil dito kay K2 ay ang dami-dami ko nang kakilala dito sa palengke. Nakikilala na ako. Lagi ko rin kasi kasama si K2 tuwing magmamalengke ako. As in everyday na pagpupunta ako ng palengke, kasama ko siya. Kaya sa susunod na taon, tatakbo na talaga akong mayor dito sa bayan namin. <laughs> Joke lang. Ngayon naman, pabalik na kami ulit ngayon dun sa teritoryo namin. At eto naman si K2, panay reklamo. Ayaw niya kasi magbitbit nung kangkong. Bumili kasi ako ulit nung may madaanan kami. Hindi ko na nabidyohan lahat ng mga nabili kong gulay. Basta madami kaming nabili nung oras na yan. Ito na nga at inaayos ko na yung lahat ng mga napamili ko. Kasi dadalhin pa namin lahat to dun sa sidecar na dala namin. Pauwi na sana kami nung may madaanan kaming rambutan. Ang mura lang kasi mga mi. 40 pesos lang ang kilo kaya dinadagsan ng maraming tao. Binilhan ko si K2 ng kalahating kilo kasi 20 pesos na lang talaga yung natira dito sa wallet ko. Favorite niya rin kasi to. Alam niyo ba na ito yung pinakaunang pagkain na sinubo ko kay K2? 8-month-old siya nung matikman niya to at hindi niya talaga tinigilan. Sobrang sarap na sarap siya.
Ito na nga yung nakatakdang oras para umuwi kami. Alas 7 pa lang ng mga oras na yan pero ang hapdi na ng init. Ayan na nga si K2 at nagrereklamo na kasi pagod na daw siya. Pauwi na kami ng oras na yan at siya muna yung pinahawak ko ng manibela para mahawakan ko yung camera. Kaya hanggang dito na lang guys ang video na to. Thank you for watching. See you on our next video. Bye-bye! God bless everyone!